Jeff and Yan, Siomai to the Ripic. Kaya kayo sa kanila.
Wala Tikman natin yung ano nila, siomai rice.
Yun. Sir, ano po masasabi niyo, ma'am, sa siomai rice? Ay, wala pa pala, wala pa pala. Sorry po, sorry po. Wala pa pala.
Sarap kahit wala pa.
Good luck, man. Good luck. Yung God's Unit. Pinakaswerteng number. Number 1.
Agad
<laughs> Ikaw agad bungad. Ayun, nahuli rin kita.
Naka-vlog ka ba?
Oh, naka-vlog. Naka-vlog to. Shout out.
Binangonan Elementary School na andyan na. Ito po. Sa Denmark po.
Noel. Hello. Minerva. Hello. Hi, hello po. Love na. Ayan. Ito, pinakaswerteng number, number 1. Number 1. Good luck, good luck. Ayan.
Number 1.
G, G, G. Ayan po, nagsama-sama po ang mga veterano. Hindi, mga hindi matanda.
Ano?
Veterano.
Veterano pala.
Oo.
Kala ko matatanda, mga old school.
Pinakaswerteng number na nabunot nila, number 1.
<laughs>
Good luck, good luck. Ah, para tayo dyan. God's Unit! Yes, yeah! Good luck, good luck ah. Hey! Ay, kambal ko to. Yun, nakita ko rin kakambal ko sa sayawan. Hey! Hanggang taga-suporta na lang kami, taga-nood. Wala rin, rayo na eh.
Kinakaya, tumaba na eh.
Pero sila, may time pa. Ayan, bali guys, dito kami nakapwesto ngayon.
Yun po, Binangonan Elementary School.
Marami agad yung order.
Ay, Papa Jepoy!
Yun. Po.
Lagi rin.
Uy! Sayaw ka rin ba?
Hello, hello.
Yun! Ay, suporta na lang tayo.
Oh guys, suportahan niyo yung grupo namin, Fusion Fam.
Yun! Kaya pala, may grupo pala eh. So bali guys, kung alam nyo lang, isa to sa pinakamalupit na dancer na tumabling dito.
Yeah.
Who am I? Ang pinaka
Legendary, double back.
Na, ano, siya yung unang-unang gumawa ng double backside.
Double side.
Ay, double side.
Double side, no?
<laughs> Double side.
Ang maangas to, malupit to. Pero kaya pa rin yun.
Kaya pa.
Ultra Ace.
Nagpa-practice pa ako ngayon.
Yun. At ngayon, isa po siyang editor-director.
<laughs> Yes, guys!
Iyon. Suporta mo natin.
Follow nyo yung page ko, guys. Yan, Mark Asuncion yung page ko.
Iyon. Long time na kasi ah.
Support nyo to. Support nyo to.
<laughs> Yun. Yo. Ang plano ko lang talaga manood dito pero sinuwerte na napagbigyan tayo na pumesto dito. Maraming salamat kay Boy na Mike, kay Renan, tapos kala Setset. At syempre kay Madam Rhea Inares. Yan, nagkaroon tayo ng bus-bus. Oh, wala. Ang dami mo na exposure. <laughs> Ay, kiki. Limang siomai rice. Good luck, pare. <laughs> Ayun, nakakontent to. Video ako sa inyo, pero ano lang, mga short clip lang. Yun. Mahirap mag-edit ng napakaba eh. <laughs>
Boy na Mite, oh, Boy na Mite.
Ere,
Boy na Mite spicy lumpia.
yun.
Dito ah.
Yun, kasama namin din vendor to, si Buko. Free Buko. <laughs> Lagi ko inaanting to eh. <laughs> Sige. Kami! Uy, long time no see ah. Sir, ano masabi nyo? Masarap ba yung Boy na Mike? <laughs>
Hoy, ano ba yung vlog ba yan?
Oh, vlog yan. Ayun, oh.
Shoutout sa mama ko.
Ayun, shout out. Ay, ito, may, siya yung business may scramble. Oh, di ba, bili kayo dyan. Nakikita ko kayo lagi eh. <laughs> Yun.
Sayang, di nakapesto.
Sir, ano po masasabi niyo, ma'am, sa siomai rice? Ay, wala pa pala, wala pa pala. Sorry po, sorry po. Wala pa pala.
Sarap kahit wala pa.
<laughs> Ay, sir, ilan po, sir? Sir, ilan po? Ilan pong siomai rice? Pa-shoutout po kay Jomar. Ay, idol mo, Team Horror. Yay! Hello!
Okay, good luck, good luck.
Uy, <laughs> long time no see, ah. Oh, pinsan. Good luck sa'yo, good luck, good luck. Kayong dalawa ng asawa mo, di ba? Iyon. Couple goals yun.
Galingan natin.
Tingnan natin.
Saka natin sila pakainin dito lahat.
Iyon. Yan nasabi ko eh.
Sold out yan mamaya.
Nakakataw na po. Yan po, meron pong umorder sa atin ng famous po sa mga social media. Si Jo Marie. Wala po.
Titikman natin yung ano nila, siomai rice.
Iyon. Ano po masasabi nyo? <laughs> Ay, wala, wala, wala.
Mukhang masarap naman.
<laughs> Sige, boss. Boss, boss, boss. Bawal dyan, boss. <laughs> Yun, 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 yun. Yan, nasa na sa content ko. Yan po, mga veterano po, mga phenomenal to. Bata pa lang ako, mananayo na po ito. <laughs> Ano? Ano? Oh, ah. Ayan po sila, oh, dilis lang. Wow, salamat. Ah, maraming salamat po. <laughs> Siomai rice, dilis fried rice. Ang laki mo na. Arang kailan lang ah. Bata pa ako, bata ka pa nun eh, ganito.
Beijing,
Oh! Naka-ready na camera ko. Oh! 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 Hindi, libre na, libre na. <laughs> Ah, reunion, reunion. Tagay na, tagay na. Reunion to. Reunion, reunion. Mga dati mga kabady ko to sa tablingan. Ayun. Pero ngayon na, kainan na lang. <laughs> Kain na lang tayo, Williams. <laughs> Sir, sir, masasabi nyo?
Masarap, masarap.
Sir, sir, ano masasabi nyo?
Quality.
Sir, ano masasabi nyo?
Quality. Masarap, masarap.
Ayan. Dalawang mag-asawa. Kasayaw. <laughs> Oh, di. Reunion na, reunion, reunion. Ayun. Ayun. Tayo, mga tayo. Nood muna tayo. Ah, basta pare. Reunion to, reunion, reunion. Ay, ikaw ulit, ikaw ulit. <laughs> Ayan na.
Kinilig, kinilig! Kinilig, sige!
Oh! <laughs> Ayun. Ayun na. Ano sabi nyo?
Kuya, isasabaw niya yung mantika!
Ah, wala pa ba?
Sasabaw niya yung mantika, kala niyo kalamansi.
Ano?
Sinabaw niya yung mantika.
Sasabaw sana niya yung mantika. Ay.
Kala niya.
Hello! Reunion. Ay, puta. Mga alamat. You know, bumanis. Ayan, Junior Jazz. Yo, bumanis. Picture tayo. Yeah!
Ano yung content na naman?
1, 2, 3. Ay, <laughs> video to.
Quality.
Quality.
Kasang
Okay pa masabi nyo? Ay, wala pa pala. Sorry po, sorry po. Ah, wala. Ayun. Sakto yung dating niya.
Ladies and gentlemen, on stage, Miss Ramia Krista.
Ah.
Walang ulam na.
Ano po? Ano daw? Ano daw?
Mag-review ka, mag-review ka.
Ano daw? Ano sabi?
Oh, go, go.
Subo ko muna.
Eh.
Ayan. Ay, grabe naman to.
Guys, kung makikita niyo, meron yung laman.
Oh!
Oh! Oh my God!
Ano masasabi niyo?
Sarap! Ano palang ulam na?
Oh, thank you. 1, 2, 3. Wala. Ay! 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 Ayan sa Toge, oh. Ayan. Sila Toge. 1, 2, 3. Ah, video pala yan. <laughs> Yun. Ah, video pala. Video pala yan.
Labanan hanggang dulo. Kaninong pangarap ang mangingibabaw? Matira, matibay. Heto na! Binangonan Talent Search 2024 Grand Finals Night!
Yun, tapos na. Kaya talaga pinanood namin. <laughs> Ayos, ayos, ayos. Ayos, ayos. Dati sa kami sa part ng mga ano dyan, finalist. Bale guys, ang lupit. Ayan, bale God's Unit. Tapos, kasama na din yung mga dating kagrupo ko, Dot Covers. Kasi iba, galing din sa ibang grupo daw, sabi ni Onay. Malupit, malupit. Sila yung madalas mag-champion dito ng mga panahon ng hip-hop. Kumbaga, God's Unit yung namamayagpag dito. Isa-isa sa namamayagpag dito sa Binangonan. Nakakamiss lang. Nakakamiss yung ganito. Buti na lang, ang balak ko lang manood sana. Tapos nabigyan pa ng chance na magtinda dito. Kaya parang reunion, nakaka-proud. So, bali guys, maraming salamat sa mga umorder dito at pumunta, lalo sa mga tropa. Nakita ko ulit yung mga dating tropa.
Ayun, buhayin ulit natin ng mga mananayaw dito sa Binangonan. Alam ko marami pa rin magagaling dito sumayaw. Kaya, congrats! God's Unit! Go! Ayan, bali ito kami mga DK. Ayan. May part din kami ng mga nung finalist dati, pero ngayon sila sama-sama grupo na. God's Unit. Isa sa mga namamayagpag dito nung kapanahonan ng hip-hop. Ngayon si Onay, malupit, God's Unit. Eh, marami na rin dugo. <laughs> Congrats, congrats.
DK represent.
Yun, syempre. DK represent. Alright. Anong parang daw nakasayaw sa ano, sa dance contest?
Napakasarap.
Napakasarap, no?
Napakasarap.
Nakita ko nga, umiyak ka kanina eh. Ay, tayo umiyak ko.
And now on stage,
Ay ko, di lang ako busy, sasalang ako sa kanila eh.
Mr.
Kakayanin ko kasi isa sa mga part na maging pagdikit na mananayaw ka, yung ano eh, hindi mo na maisip yung ano eh, yung pagod o gastos.
Wala sa tanda yun, wala sa tanda.
Pag nasayaw ka, masaya ka.
Wala sa tanda yun, basta ano, pagsasayaw.
Yun. Yun.
Sasayaw pa rin yan hanggang ano.
Yun. Alright. Let's go. Ayoko na, ayoko na. <laughs> Ano pa na to? Pare, pengi. Pengi. Yun. Alright. Siomai rice, sir, siomai rice. Ah, picture ba? Picture. Picture, ah. Picture, picture, picture.
Ano yan? Baka may kailangan tayong shoutout dyan.
Ay,
Wala naman.
Jeff Enyan, pork siomai lang. Jeff Enyan, pork siomai lang. Kain. Jeff Enyan, pork siomai.
Jeff Enyan.
Pork siomai, kain lang kayo.
Yo, shoutout sa Jeff Enyan. Siomai to the Ripic. Kain kayo sa kanila. Ayun, no,
Pare. Gawa sa vlog ko.
Nagkapayapa!
Will you give it to me?
Ay, dyan, dyan, wala. <laughs> Oh. Kala ko kamukha mo lang eh.
Nandito ako para mga sar na mga tulong sa akin, sasakit ang mga ulo. Walang respeto, parang hindi nagmano sa lolo. Ganyan ako wala rin ako mo. Alam nyo na subok pero gusto pa rin matesting. Parang mga bata na gustong makipag-wrestling. Pwede pa kayo, tulog nyo na yan ang best thing. Squad ako tuhod, dibdib, ulo. Yeah.
Of course, the first runner-up got a score of 91%. Congratulations, group number 2, Uswag! The champion! Of course, our very own Ma'am Joy Cancho, together with Madam Maria Ynares,
to receive
50,000 pesos!
With an average score of 97%, kayo ang natira at matibay. Binangonan Got Talent 2024. Congratulations to group contestant number 8.
Wow, 50,000 pesos.
Our grand champion, Miss Patricia K. Albao, our grand winner for our singing contest. Magkita-kita tayo sa Season 3 ng Binangonan Got Talent. This is MJ.
This is Georgie.
And this is Paul just saying
good night!
Bye-bye.